Hello sa ating mga kababayan. Hi sa ating mga kababayan, welcome sa VlogNiMyong. Nandito tayo sa bahay ni Maestro Tirso Serdeña, ang tinuturing na ama ng Pangkat Kalutang dito sa ating lalawigan at durong handa ni Maestro. Nagdiriwang siya ng kanyang 80 years na kaarawan. Yeah.
Vlog din sana ang doktora, meron na pala nito. Kasi magdadalawa pa ay.
Siya pa, daming handa ni Maestro. Hala, duruha po yan.
Sa isa lang. Wala na.
Ito, huling-huli. Ay, ito, ano ito? Meron siyang chicken nuggets. May menudo. Happy 80th birthday, Maestro Tirso Serdeña. Long
Batang bata. Batang bata si Hunter so 18. Ba't naman ilagay yan? Ay,
from Tita Maida Lagran.
boss, wala.
Long live. Tita Maida Lagran.
Kuha na ako nito dito lang sa kamay ko. Walang makakain.
Shanghai. Ay, si Vice Gob, nakain. Tsaka si Konsihala, nandun din. Makikikain ka. So, it's now my turn. Ito ang ating pinggan. Tayo makikikain naman. Kaya lang wala tayong kutsara. Hanap tayo ng kutsara. Sir, yeah. May spaghetti. Kain tayo ng spaghetti. Pero kain na muna tayo ng kanin. Kain muna tayo ng kanin. Yan, medyo challenging ang ating... Meron siyang, ano ito? Hindi ko alam, spaghetti, Shanghai. Thank you po. Pansit. Daming handa ni Maestro. Ito ang bahay nila. Bahay ni Maestro Tirso. Si Maestro Tirso po ang nagtatag ng Pangkat Kalutang. Siya ang nagtatag ng Pangkat Kalutang. Yung natugtog na dalawang kahoy kapag may mga okasyon dito sa Marinduque, yan ay ginawaran ng pagkilala ng sining at kultura. Yan, isa sa mga intangible na pinagmamalaking yaman ng ating pong lalawigan. Yan. So, maraming handa si Maestro. Dami. O, yan, o. Diyan si Vice Gov, si Tita Maida, si Tita Susan. Tayo makikikain.
So once again, happy happy birthday Maestro Tirso Serdeña dito sa Bangbang, Gasan, Marinduque. Nandito tayo live na live sa bahay ni Maestro Tirso Serdeña. At kanina nga ay nagkaroon ng pagpuputong kay Maestro at pinagbigay ng iba't ibang mga mensahe ang ating pamahalaang panlalawigan sa kinatawan ni Governor, si Vice Governor Angeles at sila Tita May Dalagran ng DepEd. Yan. So nagulat si Maestro dahil may mga regalo at mga binigay sa kanya pala ang pamahalaang panlalawigan. So thank you so much and happy birthday once again, Maestro Tirso Serdeña.